Hello, good morning, good morning mga ka-super kasari. Time check is six thirty-five A M Nakapagbukas tayo ng tindahan ng five seventeen A M kasi nagising ako ng five fifteen A M. So, morning routine ko, paggising ko ng umaga, diretso na ako dito sa tindahan. Late na akong mag-toothbrush, maghilamos. Kasi paggising ko, hindi ko ugali talagang magbasa ng aking mata. Dahil pag naghilamos ako, panigurado mababasa ang ating mata. So, January nine, twenty twenty-five na tayo today. Sobrang malamig sa paggising natin, di ba? Pero ako talaga magdamag, wala akong kumot. Parang nakasanayan ko na na hindi talaga ako nagkukumot. Minsan na lang ako magkumot. Parang bilang na bilang na lang sa isang taon na ako'y nagkukumot talaga. So, kape-kape tayo. Meron ako ditong almusal. So, ipapakita ko sa inyo kung ano ang almusal ko. Ayan yung aking almusal. Ayan, piyaya, tsaka siopaw. Ito siopaw na to, bigay ito ng katapat nating border. Kagabi, mainit pa yan ang binigay. So, hindi ko siya nakain. Dahil nga, nandito yung apo ko kagabi. Sinama siya nung anak ko. So, yung piyaya, bigay yan ng kaibigan ng aking anak na panganay na nag-grab. Piaya pala, hindi piyaya. <laughs> Dati ang hilig ko sa piaya. Pero ngayon dahil nga hindi ko na ma-, hindi ko nahilig yung mga matatamis, so parang nauumay na siya, na, nauumay na ako. Tapos syempre hindi mawawala ang kape natin tuwing umaga. Black coffee lang, hindi na ako nagti three in one dahil pampasakit ang three in one. Ingat din ang ating sarili, lalo na pag nagkakaedad na tayo. Ang sarap ng kape, no? Lalo na kapag ganitong taglamig talaga, napakasarap magkape. So, tatapusin ko lang ang ating almusal and then mamaya meron akong isi-share sa inyo. So, yan mga ka-super kasari, welcome back. So, four forty-seven P M na. Diba, ang bilis ng, ha, ng oras. Hindi na natin magawang ipagpatuloy pa kanina after natin mag, uh, mag-almusal kasi naging super busy na tayo. So, yan, naka-, naligo na nga rin ako habang, habang mga walang bumibili kaninang, uh, tanghali. Siman-, sinamantala ko ng maligo. Kasi baka kako na naman, hindi na naman ako makaligo. Kasi ang hirap kapag tindera ka talaga, no? Ang hirap talaga maligo. <laughs> Kasi nangyayari nga kadalasan kapag naliligo ako, may mga bumibili, lumalabas ako ng paulit-ulit sa shower room nang nakatapis lang, o diba? So gusto ko lang i-share sa inyo yung mga feedback ng mga customer natin dito sa ating tindahan. Noong December fifteen pa kasi, diba, uh, umuwi nga kami ng province. So, four days nga akong naka, uh, four days na nakasara yung aking tindahan. So, pagbalik ko, ang mga sinasabi ng ating mga customer, sobrang nakakataba ng puso.
May mga nagsasabi na napilitan daw silang bumili dito sa mga, dito nga sa kakumpetensya ko dahil nga wala nga ako. Na hanggat maaari ayaw nilang bumili doon kasi ang sungit nga daw, yung mga ganun na mga feedback. Tapos ang dami pang mga iba-ibang mga bad comments about sa ating kakumpetensya. Sa ugali, sa itsura, sa pakikitungo nga sa kanila. Yung iba, sinasabi naman nila na ang hirap din pala kapag wala ka, Ate Kat. Kapag sarado ang iyong tindahan. Sabi ko naman, bakit? Kasi nga napipilitan sila sa mga, uh, sa mga kakumpetensya ko na mga na ayaw nilang bilhan. Kaya masasabi ko talaga na napaka-importante talaga ng pag-uugali at pakikitungo sa ating mga customer. Yung pakikitungo ng maayos sa kanila, isang sikreto yan para mahalin ka ng mga customer mo. Dahil meron din isang kapitbahay ko dito na nakapagsabi sa akin nung mga, naka, nung mga nakaraang araw lang, siguro mga December pa yun. So sabi niya ganun ay uh, blessing pa rin daw naman ang tindahan ko kasi napapansin niya nga dahil katapat ko lang naman, siya yung may-ari nitong katapat kong bahay. Sabi kasi nga uh, maganda, magaling daw ako mag-alaga ng mga customer. So napapansin naman kasi niya talagang maayos ako makitungo sa aking mga customer. Kaya niya siguro nasabi yung gano'n na bagay. At saka sabi niya, napapansin ko naman eh. Sabi ko, ganun ho ba? Salamat naman. <laughs> Sagot ko naman din, isa pa, dapat mahalin nga sila kasi nga eh, sila ang nagbibigay ng benta sa aking tindahan. Kumbaga utang na loob ko sa kanila, kung bakit nabubuhay ko yung mga anak ko, kung bakit nairaraos ko yung pang-araw-araw namin na gastusin. So, hindi ko lang siya nagawang ma-share dati pa, nung pagbalik ko ng December nineteen. Kasi nga lagi ko nalilimutan sa aking vlog. Nalilimutan ko siyang i-share. Pero talagang sobrang nakakataba ng puso ang mga feedback ng ating mga customer. Customer man natin o sa ibang tao, kahit hindi man natin yan mga customer o suki, napaka-importante talaga ng pakikitungo sa ibang tao. Ako yung taong napakaingat sa aking mga binibitawan na salita. Dahil hanggat maaari ayokong may nasasabi sa akin ng kapwa ko, lalo na kapag kapitbahay ko. Palagi ko nga sinasabi sa aking mga anak, di bale na tayo ang may nasasabi sa kanila, huwag lang sila ang may masabi sa atin. Napakalaking bagay talaga niyan. Hindi ko masasabi na perpekto akong tao, kasi lahat naman tayo may pagkakamali. Pero unang-una talaga sa mahalaga sa tao, ay ang pag-uugali, hindi ang itsura. Yan ang number one na tinitingnan sa tao. Napakapangit naman kasi na nabubuhay ka sa mundong ito na puro bad comments ang maririnig mo sa mga kapitbahay o kahit kanino, di ba? Yung buhay natin ay maiksi lang, kaya kailangan piliin natin maging mabuti. Kaya kailangan piliin natin na palaging nasa tama. Mas masarap mabuhay sa mundong ito na laging nasa tama. Hindi ko sinasabing mabuhay ka ng perpekto. Ang sinasabi ko lang, hanggat kaya natin na mabuhay ng tama, gawin natin ito. Para din naman yan sa sarili natin. Di ba mga kasari? Hmm. <laughs> So hanggang dito na lang sa ang aking vlog. Maraming salamat sa aking mga followers, subscribers, at sa mga hindi pa nakaka-follow sa aking TikTok account, baka pwede naman paki-follow nyo naman ako. Ilalagay ko sa aking comment section ang aking TikTok account, pati na rin yung aking mga F B page, F B account, lahat na ng aking account. <laughs> Beke naman, maawa na kayo sa single mom. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!